Diskriminasyon. Ito ay isang malaking usapin, lalo na sa ating mga Pilipino. Kung ating babalikan ng ating kasaysayan, mismo dito sa ating bayan ng Pilipinas, nakaranas tayo ng diskriminasyon mula doon sa mga dayuhan na minsan ay sumakop sa ating lupain. Yan ay nakatatak sa ating kasaysayan. Kapag ikaw ay isang kayumanggi, kapag ikaw ay isang Indio, mababa ang tingin sa iyo. At kahit pa sa panahon ngayon, di pa rin nawawala. May mga kababayan tayo na ng ibang bansa at sa mga banyagang lupain, sila man ay nakaranas ng diskriminasyon. Ilang mga bansa pa rin ang hindi patas o hindi sapat ang pagturing o pagpapahalaga ng ilan nating mga OFW or Filipino Overseas Filipino Workers. Huwag na rin tayong magpakalayo-layo. Maging sa ating mga lugar, may diskriminasyon tayo. Di po ba? Minsan, laman ng usapan, laman ng chismisan, yung mga bata, mga anak na lumalaki, pinalalaki ng isang ina, pero walang ama. Hindi maganda minsan ng mga bitaw nating mga salita. No? May mga diskriminasyon tayo sa kulay, halimbawa. Naroroon pa rin sa panahon ngayon yung tuksuhan. Kapag ikaw ay sobrang itim o kaya sobrang puti. At maging minsan sa pananamit, may diskriminasyon tayo. Alam natin kung sino yung may kaya. Kapag hindi maganda ang kasuotan at marumi, minsan hindi natin nabibigyan ng pansin. Kahit nga ba yung punto, di po ba? May mga punto na galing ng probinsya, pag nasalta sa Maynila, mayroon pa rin ngumingisi-ngisi. No? Meron pa rin bulungan. Promdi daw, promdi. Diskriminasyon. Kung titignan po natin yung Ebanghelyo, malinaw po ang sinabi ng Panginoon na dapat ituring natin, lalo na yung mga kapos, yung mga walang naging pribilehiyo o pagkakataon na ituring ng tama.
Na hindi natin kailangan ang mga taong makagaganti lang sa atin ng kabutihan nating ginawa, ang dapat nating tratuhin ng maganda. Sa katunayan, mas iginiit pa nga ng Panginoon na bigyan mo ng pansin, tulungan mo yung mga tao na mga mahihirap, walang kakayahang suklian ng ginawa mo. Bakit daw? Ano sabi ng Panginoong Hesus? Dahil sa bandang huli, ang Diyos na ang gaganti para sa kanila. Ang Diyos na ang susukli sa kabutihang ibinigay mo sa kanila na walang kakayaan na suklian ang ating ginawa. Ang ating kapistahan ngayon ay si San Martin de Porres. Si San Martin de Porres po, sa katunayan, ang unang-unang santong nakilala ko. Marahil hindi natin kilala, pero hindi kayo maniniwala. Yan ang unang-unang santo na nakilala ko. Bakit kanyo? Dahil nung maliit ako, naaalala ko talaga na si nanay may maliit na estampita. At kapag ako ay magkakasakit, ididikit ng nanay ko yung estampita sa aking dibdib. At naaalala ko ang itsura ng santo sa estampita. Ito ay negro, maitim. At unti-unti kong nakilala o ipinakilala sa akin ng aking nanay. Siya si Saint Martin de Porres. Ano nga ba ang buhay ni Saint Martin de Porres? Si Saint Martin de Porres po ay pinanganak sa Peru. Peru. Pero siya ay nakaranas ng matinding diskriminasyon. Bakit kanyo? Dahil siya ay resulta ng mixed race. Sinasabi ang tatay niya ay mistisong Kastila at ang nanay niya ay pinalayang alipin mula sa Panama. Kaya anong kung ano itsura niya? Siguro nai-imagine niyo na, pinagsamang taga-Panama, Kayumanggi at Kastila. Eh sa Peru ay mayroon pong diskriminasyon sa mga mixed race, yung may halo, ika nga, no? Tayo may mga ganun din tayo sa Pilipinas. In fact, marami tayong ganyan, ano? Sa Peru, noong mga panahon ng 16th century, ay mababa ang tingin. Kaya si Saint Martin, Iniwan ng kanilang ama sa edad na 2 taong gulang, iniwan ng kanyang nanay at yung kapatid niyang babae. Mahirap lang sila. 2 taon lang ang ipinasok ni San Martin sa elementarya at siya ay pinakupkup na sa isang barbero. Lumaki siya na may pagmamahal sa Diyos, nais niyang maging relihiyoso. Nais niyang pumasok sa pagkapare, pero hindi siya tinanggap. Bakit kanyo? Dahil sa kanyang magkahalong lahi. Tinanggap siya pero tagalinis, tagaluto, tagalaba doon sa monasteryo. At nung lumaki-laki pa siya, naging teenager, siya ang pinamahala doon sa mga may sakit. Siya yung nagbibigay ng pera sa mga pulubi. Siya yung nagbibigay ng lunas o pag-aaruga doon sa mga may sakit. Lumaki siya ng lumaki hanggang tumanda siya. Ang pinakamataas niyang naabot ay isang Dominican brother. No? Hindi siya naging pare. Dala-dala pa rin ang diskriminasyon. Pero nung mga nakahuling taon niya, doon naman siya nakita talaga ng matinding pagmamahal sa Diyos, pag-aaruga, pagmamalasakit sa mga mahihirap. Maraming milagrong ginawa. No? Si San Martin, kahit buhay pa siya, siya ay yung parang lumilipad. No? Yung nag-elevate siya. May mga instant healing siya. Marami siyang milagrong ginawa noong mga panahon, lalo na sa mga may sakit at mga mahihirap. Hanggang sa noong siya ay tumanda ng kaunti, ay namatay siya dahil din na rin sa sakit. No? Marahil nahahawa na rin siya sa mga alaga niyang mga may karamdaman. Ngunit pagkatapos ng kanyang pagkamatay, doon naman lalong, lalong nagbigay ng diin sa buhay ni Saint Martin de Porres. Kilala siya bilang patron ng mga mahihirap, ng may sakit, ng mga barbero. Siya po ay nagpakita ng ganoong uri ng pagmamahal sa Diyos. Bagamat nakatanggap siya ng diskriminasyon almost the whole of his life, pero pinili ni San Martin de Porres na maglingkod sa Diyos at maglingkod sa kanyang kapwa. Mayroon ba tayong dinaranas na diskriminasyon? Maliit ba ang turing sa atin ng ating mga kamag-anak? Nakararanas ba tayo madalas ng insulto, chismis, maling mga balita doon sa ating lugar, sa ating mga kapitbahay? Minamaliit ba tayo? Tayo ba ay minsan na nakaranas ng hindi patas na pagtrato sa atin?
Gawin po natin yung mensahe ni Saint Martin de Porres na kaysa magmukmok tayo dahilan sa pangit at hindi patas na turing sa atin, gawin natin ang ating magagawa para magmahal sa Diyos at maglingkod sa ating kapwa.